Guys, yan po yung daan. Hirap po kami sa daan. Yan. Hirap talaga ng daan dito. Pero kaya po natin yan. Kaya natin. Yan. Nahirap mag-video, na uga-uga. Gawa ng sa mga mabato po. Kita-kita nyo naman, oh, yan, oh. Hindi pwedeng magsalubong. Kaya pag may kasalubong, dapat talaga hihinto ka.
Ay, 100 lang.
Yan. Malapit na tayo. Baguio na po. Baguio na. <laughs> Yan, oh.
Ay, bigot!
Yan. Mahalaga sa mga kasama ko, gwapo pa rin. Hindi nawala yung kagwapuhan.
Oh, gwapo, nandito kami.
Yan, oh. Hala.
Oh, gwapo nandito.
Yes. <laughs>
Uy, mahirap.
Yan, oh. Sige, Alan, medyo nahirapan na din mag-drive. Up, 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 oy.
Oh, mahirap, mahirap, mahirap.
Oy. <laughs>
Yan.
Yan.
Nakaraang sa mahirap.
Yan ang kambing. Kanya palang kambing. <laughs> Nakita rin po ako ng kambing. Yan.
Ito yung kwan, part ng kwan, yung strawberry farm.
Ah, dito po, bali meron din po ditong strawberry farm. Diyan po.
Ito siya.
May strawberry farm po rito. Sana po mapuntahan nyo po. Ganda po rito, promise. Yan. Sa San Clemente po ito, San Clemente. Gagawin po natin ang dating dito na parang Baguio, unti-unti po. Dinedevelop po ng ating mahal na Mayora po. Yan, napakabait po ng Mayora po dito.
Yan, I love you.
Yan, ang dami na po niyang napayos po rito. Konting panahon pa po, pati daan po, maganda na po ito. Pero maganda rin po yung ganito para adventure. Yan po, oh, may bukal po yan sa bukal. Yan, bukal po yan. Yan. Galing po yan sa falls. Falls po yun, falls.
Yan, mag-video ka hanggang doon para yung mga produkto nandiyan sa tabing daan eh.
Yan, kita nyo po, may mga turmeric po dyan, may mga ligaw na halaman, may mga orchids po. Marami po dyan, mga wild orchids. Yan. Gaganda po, oh. May mga pine tree. How are you, tree? I'm fine. Ayun, sumagot po yung puno. Okay lang daw po si pine tree. Pine po siya.
Oh, yun, yun.
Ayan, yan, kambing po, kambing, kambing. Yan, bihira makita po yan. Yan.
Ito, baryo na ito, baryo, baryo.
Ito po, baryo-baryo na po ito. Hello po. Yun, nagsasalansan po sila ng mga products po, mga turmeric po. Yan, kahit dito po sa mga gilid-gilid. Marami po makukuha mga turmeric yan, mga naliligaw na po, pati po mga orchids. Malapit na po tayong makarating. Yes. Bali, binaybay po namin ng halos kalating oras.
Kalahating oras.
Pero sulit po, sulit. Adventure po yung dating. Hello! Yan. Medyo nagulat po yung bata kasi nakakita siya ng unggoy. <laughs> Yan po, yan.
Ayan, mga nagtitinda dyan.
Oh, yun.
Yan po, oh. Mga residents po dito.
Yan, yan sila po. Ayan, mga turmeric po. Nag-ayos po sila. Hello po! Hello po! Hello! Para kagawad! Yan. Yan, malapit na po tayo. Ito po, paakyat. Oh, oy! Kasi kung yung tricycle po yung gamit namin, baka bumaligtad po kami. <laughs> Yan, yan po. Kalapit-lapit na po tayo. Mga, gano'n na kalayo kuya? 200 meters.
400.
O, 400 meters na lang po. Malapit na po kami. Yan. Yan, marami pong pogi dito. Tsaka lahat po kami pogi.
Oo.
Yan, oh, mga poging kasama ko. <laughs> Sulit po, sulit. Sulit po yung pagpunta nyo rito, promise. Di po kayo magsasawang bumalik-balik. Yan po, oh, mga namamasyal po dito. Kita nyo lang po. Yan po yung tatlong gwapings.
Kaway, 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 kaway.
Yan. Tatlong gwapings po.
Ito yung natumba nung isang araw.
Ito po. Ito po, na ano. Yan.
Matras niya.
Yan, nadulas po siya nung isang araw kasi yung tuloy-tuloy po yung ulan.
Ito yung high school namin.
Medyo madulas po yung daan. Ito po yung National High School. Yan, yan po yung school. National High School po dito sa Dueg. Kung titignan nyo, parang tabingi kasi yung sa bundok dahil yung anggulo. Pero pantay po yan. Yan, yan po. Oh. Yun, ganda ng ibon. Kaso hindi ko nakuhanan. Bigla lumipad. Kanina may nakita po kaming eagle. Yan, tagal ko po hindi nakakita ng eagle. Yan, yan po. Oh. Nalapit na po kami. Oh, patag na po. Ano masasabi niyo, kuya?
Oh. Umabot na tayo sa resettlement.
Rapid na po sa resettlement na po tayo.
Resettlement na po ito.
Opo.
Sa ano na po?
Dueg, Dueg na po tayo, Dueg.
Oh. Dueg resettlement.
Dueg na po tayo, Dueg resettlement po.
Oh, ito na po yung Dueg resettlement.
Yan.
Yun na po yung covered court.
Opo, yan, dito. Dito na po yung covered court po nila. Ito po, aso. Oh. Bihira po makakita ng ganyan, aso. Oh, grabe. Yes, kita nyo lang po, adventure po talaga ang dating. Pagpunta nyo po rito, adventure po. Masasabi nyo po na pag-invite ko po sa inyo ay tama po. Ni-invite ko po kayo na pumasyal po rito. Yung mga mahilig pong umakyat sa mga bundok. Ito po yung napakagandang spot para mapuntahan nyo po. Ang gaganda ng tanawin, ang linis, maayos, maaliwalas po. Tsaka payak po ang pamumuhay po dito. Yan. Kita nyo po, yung po, mga bundok po. Ito po location po natin. Mas mataas pa po tayo sa ulap.
Ka-level na po natin yung ulap. Totally. Yung mga part na nataasan pa natin, kaya may part po na medyo pagi na po. Pagi po ang dating. Yan.
Doon tayo, doon. Dito o doon?
Kaya po, saan po tayo mag-park? Doon na? Ayan, dito po medyo part kanina pagi, pero si mga kasama ko naman pogi. Pagi, pero sila pogi.
Oh, pogi.
<laughs> Yan po, maraming salamat po. Lambino Corpus Vlog po. Follow, like, and share po.